Hi guys! Good morning guys! Hello mga kabagis! Andito tayo ngayon sa ilalim ng initan ng araw. Tayo ay magbabalik ng ating mga bato sa dagat. Kasi nga po, dinadala sila ng alon kapag may mga bagyo, ganyan, matataas yung alon. Kaya sumasama yung mga maliliit na bato na yan. Kaya ngayon, lilinisan natin. Kapag po summer kasi, kapag meron dyan, ano, mga guests, yan. Maraming mga tables dyan kasi para siyang pang party-party na parang resto bar yung part na yan na privé. Kaya kailangan natin linisan. Kaya ang wawalis natin ngayon ay ang mga bato. Full force po kami dyan. Ayan po, nakikita niyo sa maliit na video. Diyan sa baba. Ayan po, kapag masama yung panahon, ganyan po yung kanyang, ano, yung mga alon. O, di ba? Ang lalakas ng alon. Kaya samahan nyo kami guys na maglinis dito sa ating privé para magmukha na naman siyang walang mga bato-bato. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye!